Palang vlog na to mga boss ay galing sa aking dating page. Yan, kinuha ko lang mga boss. Ito yung pasyal ko doon sa Maragusan. Yan o, nakita niyo yung mga sagingan ay sa Maragusan yan. Yan. Ito mga boss, dalawin pala natin yung mga bao-bao dyan sa Maragusan mga bossing. So ito ay pinuntahan ko yung mga bao-bao doon. So pinakita ko dito sa vlog na to mga bossing, ang napakaraming bao-bao sa Maragusan. No? Bao-bao na nga yung nakikita natin, no, na nagbiyahe doon, na papunta doon. So dito pala, kaya champion ang mga tao dito mga boss, kasi kadalasan sa mga tinatanim nila dito, may malaking mga sagingan at saka sayutihan. So ito na nga oh, ganda ng bao-bao nila oh. So ito yung mga binabiyahe dito mga boss. Nag-ano na talaga sila dito, nag-upgrade na. So ang mga binabiyahe dito mga bossing dati, nung ako'y nagpunta-punta pa dito, year 2007, 2008, 2017, 2018, 2019, ay mga ano pa hanggang 2020 po, ay mga sidecar pa. So nung pinayagan na silang mag-upgrade ng bao-bao mga boss, ay ito na, puro na sila bao-bao. Itong palengke na to nila, dito ako, suki ko tong mga tindera dito sa download ng aking mga selected song. Yung tag ano pa ang ano ko doon, download noon, 50 centavos hanggang ngayon naman. Yan mga boss, dito sila nagtatambay itong mga biyaheng papunta ng bundok. So kadalasan ang kinukuha dito mga bossing ay RE. Pero may isang ano dito mga boss, terminal na halos din sila papunta ng Tagugpo ay halos din sila TBS mga bossing. Pero dito sa nakikita niyo mga bossing, ang nakaparada dito ay RE. So wala akong nakikita dito sa Maragusan mga bossing na nag-brand ng Piaggio. So yung mga brand na inaano natin dito ay ano na no, tatlo naman, yung Piaggio, RE at saka TBS. So yun yung mga branded na mga tricab mga bossing o bao-bao kung tawagin dito sa amin. Ang Maragusan pala ay sakop ito ng Davao de Oro. So sa hindi nakakaalam, yan po oh, yung mga upuan dito. So sa ngayon, marami nang gumagawa ng ganitong upuan mga boss. Pero nung tayo'y nag-vlog nito mga bossing, nung early 2023 mga boss, parang tayo pa ang nagpapasikat ng ganitong upuan. <laughs> Kiniklaim natin, no? Oo, totoo naman mga busing. Pati yung design ng bubong, ang gumagawa nito si G. Culiano. So itong mga vlog natin na ito ay 2023 pa ito mga boss. So, pinagkukuha ko lang sa Edsel Kiap Music Collection mga bossing para mai-upload ko rin dito sa Boss EQMC since na hindi na nga tayo ang umaano no, nag-admin doon sa kabilang page. So na-hack na siya. So, patuloy pa rin kumikita yung hacker mga bossing sa ating mga videos. Ito ginagawa natin to ng video rin dito. Sa gustong balikan mga bossing ang mga video natin sa ating Maragusan na adventure <laughs> video. Ito na yon. Tingnan niyo yung Maragusan mga bossing pag paikot yung anuhin to. Ito mga TBS, oh, yung sa dulo. Puro yung mga TBS yan lahat. Papunta yan Tagugpo. Yung papuntang Buringot. Pero hindi yan maka diretso ng kuan sa ngayon. Pantukan. May ano kasi mga bossing na papunta din doon sa mga mining area. Tagos yan ng Pantukan pero sa ngayon hindi pa makadiretso yung mga TBS na yan. Dito pala oh, may TBS shout out. So nakita, sana makita nyo rin itong video na to dito sa Boss EQMC. Ayan. Mahaba pala itong video na to mga boss ay 17 minutes. 17 minutes. <laughs> Oh. 17 minutes mga bossing. Minutes. Hindi lang tayo makapag-edit ng mabuti dito mga boss. Lalo na dito oh, na mayroon tayong mga mali-mali na sinasabi. Hindi tayo makapag-edit kasi maghahang yung cellphone ko. Kasi itong cellphone ko na to mga bossing, maliban sa napakabilis niyang malubat, ay sobrang hang pag nag-i-edit tayo. So minsan nga nahuhuli yung mga sinasabi natin, no? Yung ano ng ating galaw ng ating bibig nahuhuli. Nag-ano siya, parang nagsuslow-mo tapos ano na to? Hindi tayo makabili-bili kasi ng bagong cellphone eh. Sige lang, sige lang mga boss. Pagagandahin natin tong vlog-vlog natin. So, patuloy natin i-improve. So, maganda na sana to kung nagkapira tayo <laughs> sa isang page, no? 162,000 na. Ayun, hindi ko alam mga bossing ngayon kasi hindi ko na tinitingnan kasi sumasakit yung dibdib ko mga boss habang tinitingnan ko yung Edsel Kiap Music Collection mga bossing. So dito, inabbreviate na natin ang Boss EQMC. Edsel Kiap Music Collection yan. Sa hindi pala nakakilala sa akin, ako po si Edsel. Sa Edsel Kiap, yung admin doon sa Edsel Kiap Music Collection. Oh, siguro nakikita nyo ako doon na nagba-vlog-vlog din ng bao-bao. So ayan mga boss, oh. Ayan, shout out. Ito, biyahe to ng kuan, papunta doon sa may Callawa. Yan, yung flash drive niya mga busing ay galing din yan sa akin. So binili niya yan noong 2019. 2020 yata. Shout out sa iyo, sir, kung ano ka, nakalimutan ko na yung pangalan niya. Hinatid ko pa sa kanilang bahay mga busing. Hanggang ngayon gamit-gamit niya pa. So 2019 niya binili. <clears throat> Itong video na to ay early 2023. So ilang kuwan na. Mag 4 years na yung flash drive na. So, shout out na lang sa inyo. Matagal na rin ako hindi nakabalik ng Maragusan mga boss. <clears throat> So, ayan mga bossing, oh. Maragusan. Ala, kumusta na kaya itong mga taong to? Simula nung nagba-vlog-vlog tayo mga bossing, matagal na rin akong hindi nakabalik. Kasi dumarami yung mga haters <laughs> natin, no, sa kabilang page. Tapos parang naano ako mga boss, pag pumasyal ako dyan, baka may isa sa kanila dyan <laughs> na <laughs> haters natin, ano. Pero mga bossing, ito oh, TBS oh. Ayan, bakit kayo TBS lahat? Ito, nag-viral din ito mga bossing. Nagkaroon ng matinding diskusyon ba tungkol sa post ko na sinabi ko lang naman mga boss, bakit <laughs> lahat sila TBS dito. Shout out, halos sila lahat dito mga bossing ay nakapa-download na rin sa akin. Nakapa-download na rin ng sounds. So, nung nag-video tayo dito, Bisaya ang ano natin dito. Kaya lang naman tayo nagtatagalog mga boss, nang maipakita din natin sa mga taga Luzon mga bossing, sa ibang salita mga boss, na ito yung konsepto ng ating mga bao-bao dito. So maintindihan nila, hindi lang makikita nila yung itsura ng ating bao-bao, kundi maintindihan nila kung anong sinasabi natin. So yun ang pinaka-point dito. Kaya nagsisikap tayong magtaga-Tagalog mga boss, magsalita ng Tagalog mga boss. Kahit hindi naman tayo bagay <laughs> magsalita talaga ng Tagalog. So shout out, kumusta na kaya ang page nito? Sabi niya may page daw din siya na kuan na ito nagba-vlog din to, monetize na daw din siya. So hindi ko alam kung sino siya dito. Vlogger din yun, yung may-ari ng bao-bao na yon. So ito yon, no. So sa bandang dulo yata ng video na to mga busing, mayroon pa tayong binibideo dito na magandang bao-bao kay kuan. Nakalimutan ko na, Marlon Bayato. So ito yung mga spoiler nila dito mga boss. Ayan, no. So ito, pinapasikat na rin ito ng Ating kaibigan na namatay na si Mark Bunutan, itong spoiler na to. So, balita ko mga bossing, sa Maragusan lang talaga ang gumagawa ng ganyang spoiler. So 3.5 ang spoiler na yon. Sa pagkakaalam ko mga bossing, sa pagtatanong-tanong ko doon sa nagtayo ng Team Walop. So ngayon sila na Sir Herbert Castillo ang nagpapatuloy sa Team Walop mga bossing ha. Ito yung terminal nila oh. So iilan na lang po ang mga van dito na nagbiyahe patungong Tagum. So dati mga bossing, itong mga van na to, napakarami nito. Biyaheng Tagum. Simula nung mayroon ng mga bao-bao, ito yung mga driver oh, kumunti na lang din sila. Saka yung mga bus, hindi ko alam mga boss bakit nawala ang bachelor dito mga bossing. So dati dito sa Maragusan mga boss, nung ako'y punta-punta, kung matandaan ha, 2019, 2020 yata, ay may mga bachelor pa. Shout out na lang sa inyo dyan bossing. So ito, nakapa-download din ng mga sound sa atin. So nung pumunta ako dito mga bossing, bago ako nag-video, sa videong ito, ay naglalako ako ng download. Saka may binibinta akong flash drive. That time mga bossing ha. Ngayon hindi na ako nakabalik kasi hindi na nauso yung flash drive mga boss. Lumipas ang isang taon. Mag-iisang taon na itong video na to. So in September yata. Oo. Ay October ko to video dito mga bossing. Ngayon, halapit na October. So magwa 1 year na pala itong video na to. Bali inaano ko lang. Oh, yan, shout out. So, sana mga bossing nakakita din sila dito at saka may follow din nila. Mayroong maganda dito oh, itong Levi's na ano, ha, mapapakita. Ah, yun, maganda oh. Maganda pagkatira ng sticker niya. Levi's. Yan, Levi's. Shout out sa may-ari nito. Binidyohan yata natin dito mga bossing ang likod. So, hindi ko alam mga bossing ha. Tingnan lang natin yung video. Video react na lang <laughs> ito. Ayan, ang upuan nito mga bossing yan. Sinasabi ko maganda kasi itong upuan niya maganda. Yan. Ang tira din yan si ano, si Ronel Culiano. Ronel Culiano mga boss. So hanapin nyo lang sa FB kung gusto niyo magpagawa ng ganung upuan. Ronel Culiano nasa Maragusan. So siya ang nagpauso-uso niyan sa mga post natin mga bossing na ganung upuan mga boss. So, mayroon silang mga sinasabi oh yan oh, ang ganda oh, ang ganda ng pagkatira ng ano oh. Oh, tingnan niyo mga bossing oh, di ba? Ang ganda ng sira. Oh, ano ba yung sira? Pintuan. Oh, likod mga boss, di ba? Ang ganda nito, TRD. Ang ganda oh, ang ganda ng ano niya. Pagkaplano niya sa pagkakuha niya ng kulay.
<clears throat> So hindi ko talaga nakita dito mga busing yung grabe kaganda, magaganda talaga. Meron talaga ditong magaganda. Siyempre yung mga magaganda mga busing, hindi yan binabiyahe lagi. <laughs> Naka ano lang yan sa bahay. So, biyahe lang yan, pang ano-ano lang, pang siyo-siyo lang mga boss. Kung bumabiyahe man yan mga boss, paminsan-minsan lang. Siyempre, mga busing, mga high grader yan, nakapaganda nga ng ano. So ito yung mga bao-bao na to, ito yung mga ginagamit nila talaga dito. Kasi dito sa Maragusan kasi mga boss, ayan oh, daming ano, daming mga putik-putik mga busing. Pabiyahe na ng papuntang kuan, taas. Papunta ng mga bundok, matataas na lugar. Tingnan nyo ang putik naman. Oh. Di ba mga busing? Grabing putik. Dito sa Maragusan, makwento pala tayo mga boss, ang pangunahing pinagkikitaan ng mga tao dito, maliban sa pagsasagingan, nagtatanim sila dito mga kabindis mga boss, maganda ang kabindis dito. Tsaka hindi masyadong nagkakasakit ang mga kabindis dito mga bossing sa lugar nila. Ay pagsasayutihan. So dito mga boss, malamig na lugar ito, itatapon nyo lang ang sayote dito mga boss. Pag balikan nyo, pagkatapos ng ilang buwan, mag-harvest na kayo kahit every other day. So makapagbinta na kayo ng sayote. So ganito kaganda yung klima nila at saka yung mga repolyo at saka mga ibang gulay dito mga busing ay talagang tumutubo dito kasi malamig. So kung nakapunta kayo ng Bukidnon, halos magkapareho sila ng klima. At saka hindi lang yan mga boss, ang kaya sila maraming nagpapaganda dito ng mga bao-bao. Ay may Piaggio isa. Ayun oh, Piaggio. So isa na Piaggio na nakita natin dito. Ayun, yun. May Piaggio. Maliban pa yan mga busing, ang Maragusan mga busing ay maraming mga gold. So maraming mga mining. Kaya nga din tinatawag ang Davao de Oro na Oro <laughs> sa pangalan na gold, Davao de Gold. Yan mga boss, kung hindi ako nagkakamali ha, basta ang pagkakaintindi ko sa Oro mga boss ay gold. So Davao de Oro kasi itong de Oro ay maraming minahan dito mga bossing. So napakaraming minahan dito, mga mining area to mga boss. Ayan! Kang ano, Rowena Scario mga bossing na anuhan natin, na videohan natin. Yung dumaan, yun ang humako talaga ng likes sa ano mga bossing, nag-post ako ng picture na yon, yung maganda na bao-bao na dumaan mga bossing. Shout out kay Ma'am Rowena Scario. Hindi ko alam kung naka-follow din sila dito sa aking Boss EQMC na bagong page. Shout out na lang sa inyong lahat dyan. Ayan oh. <clears throat> Sayang yung page ko na yon, mga boss. Tingnan nyo. Pinapalibutan sila dito ng mga bundok. Pero hindi ito bahain na lugar, mga bossing ha. Kahit sabihin natin parang naging ano to, parang kawa ba? Yung kawali, mga boss. Pag iniisip mo kasi, mga boss, pag nandun kayo sa Maragusan, pinapalibutan siya ng mga bundok, parang nakawali na. Hindi po. Bundok talaga ito na hindi po nagbabaha dito. Talagang hindi nagbabaha. Kasi mataas na lugar ito. So, ganun lang talaga yung ano niya. So yun, mga boss, hindi pa nakapag-follow, ito pauwi na ako. Pakipindot yung follow dyan. Sana dito sa Boss EQMC, suportahan nyo rin ako dito, mga bossing, sa ano dyan, paki-follow, pindot yung follow dyan sa taas. Shout out na lang dyan sa Maragusan, sana makabalik ako dyan, mga boss. Ito. Bagong page na naman tayo.